Ay kung sa pabasa ng pasyon ay ating uh, pinagninilayan sa pag-awit, pagkanta, ang buhay ng ating Panginoon, ang kanyang uh, paghihirap, pagkamatay, muling pagkabuhay. Sa sinakulo ay ating uh, ginugunita ang paghihirap nito at pagkamatay, muling pagkabuhay ng Panginoon sa pamamagitan ng tula.
Itinanghal ang Kristo ang Hinirang, Senakulo twenty twenty-four sa San Lorenzo Ruiz de Manila Parish nitong Martes, March twenty-six, twenty twenty-four sa pangunguna ng Canalate Community Theater Guild na binubuo ng kabataan mula sa iba't ibang bahagi ng Bulacan at sa suporta ng lokal na pamahalaan ng San Jose del Monte.
Salamat sa
Isa sa mga nagtanghal si Jody na nais maibalik sa tradisyon ng kabataan ang pakikibahagi sa aktibidad tulad ng Senakulo tuwing Semana Santa.
Um, napakasarap ng pakiramdam kapag ka ang mga San Joseño, tama po ba ako? Na na-appreciate po ang Senakulo. Alam naman po natin na hindi na po ganoon masyadong na-appreciate ng mga kabataan ngayon.
Isa lamang ang panonood ng Senakulo sa taon-taong panata ni John Clyde tuwing Semana Santa.
Pre-Holy Week po, minimake sure ko po na yung mga activities every day ng buong week is nafu-fulfill ko yung prosesyon po kapag Biyernes Santo, Bisita Iglesia.
Hiling naman ni Reverend Father Von Tetangco ng San Lorenzo Ruiz de Manila Parish,
Ang, ang magandang mensahe para sa ating lahat ngayong uh, Semana Santa ay yung pamamanata natin ay talagang magbunga ng pagsasabuhay ng ating pananalig at pagmamahal sa Diyos.
kasama si Joba Liza Liza para sa Balitang San Joseño, ako si Jeff Andrade, Public Information Office.